Oh, andito ka pa? Sabi ko sa'yo kanina, lumabas ka na. Excuse me, sir, ano po ang orderin niyo?
Ah, makikiupo lang muna. May hinahantay kasi ako dito eh.
Sir, kung may inaantay kayo, pwede niyo naman siyang antayin sa labas na lang.
Ah, baka pwede mag-order na lang ako ng pagkain para hindi mo na lang ako palabasin.
Sir, wag niyo na lang subukang mag-order ng pagkain. Baka kung makita ninyo ang presyo, baka atakihin kayo sa puso sa sobrang mahal. Kaya pwede ba, sir, lumabas ka na. Hindi ka ba nahiya sa ibang customer dito?
Ah, sige, magrereklamo ako laban sa'yo.
Eh, saan ka magrereklamo? Eh, ako ang manager dito. Sige, lumabas ka na.
Excuse ma'am, tawag po kayo sa table number 10. May concern lang po.
Okay.
Ah, sige miss, alis na lang ako.
Ah, sir, dyan na lang po kayo. Ako na lang po bahala sa inyo.
Ah, Miss Waiter, salamat sa kabutihan mo.
Kyle, bakit andito pa yung taga-squatter na yan?
Ah, ma'am, mayroon daw siyang taong inaantay.
Sir, di ba sabi ko sa inyo kanina, umalis na kayo? So, kung ayaw mo talagang umalis, mag-order na nga lang kayo.
Ah, sige. Order muna ng isang kanin at saka isang ulam. At pahingi na rin ng tubig.
Miss Kylie, pabigay nga nitong tubig sa customer.
Excuse me, sir. Ito na po yung tubig niyo. Sir, huwag niyo po ito inumin, madumi po yung tubig. Kasi nakita ko po yung manager, nilagyan ko ng asin yung tubig niyo. Sige po, sir.
Sige, thank you.
Ah, excuse me, sir. Ah, parang hindi niyo po yata ininom ang tubig. Pero ganun pa man, ito yung bill niyo, sir, 750 pesos sa isang kanin at ulam.
Ah, madam, nagkamali yata kayo ng bill.
Miss Kylie, halika nga. Ah, Miss Kylie, ito yung bill ni sir, 750 pesos.
Madam, nagkamali yata kayo ng bill.
Ngayon, sigurado na talaga ako na wala kang pambayad. Tatawag na talaga ako ng pulis. Miss Kyle, anong ginawa mo?
Ah, madam, ako na lang po magbabayad para sa kanya.
Miss Kyle, ibabawas ko yan sa sweldo mo at tatanggalin pa kita dito.
Ha? Magagawa mo yan sa kanya?
Oo, kaya kong gawin yun kasi ako ang manager dito.
Oh, magandang umaga.
Ah, sir, magandang umaga. Ah, pasensya ka na, boss, sa customer na ito, paalis na siya.
Oh, kapatid, bakit ka alis? Kararating ko lang.
Ah, kapatid ka pala ng boss ko. Ah, magandang araw, sir.
Ah, yung manager mo. Parang kanina pa ako.
Kapatid, bakit lumang damit ang suot mo?
Eh, ito yung paborito ko eh.
Kapatid, mayaman na tayo pero hindi ka pa rin nagbabago. Magandang umaga, Malcheros. Kaya ako nandito kasi kapatid ko nang papalit sa akin dito. Dahil masyado na akong busy sa iba namin negosyo.
Ah, kapatid, huwag na akong ipagpalit mo dito. May irerekomenda ako sa'yo.
Ah, sigurado ako, si Manager Ross na yan.
Ah, hindi. Kasi kanina pa ako niyang pinapalis dito eh. Dahil sa kasuotan ko.
Ah, si Miss Kylie yung napili kong papalit dito.
Ah, Manager Ross, bakit mo nagawa sa kapatid ko yun?
Sir, sosyalin po ang restaurant natin dito. Akala ko kasi, sir, taga-squatter. Pinoprotektahan ko lang yung image ng restaurant natin.
Ah, kung ganon, inuusigahan mo ang mga tao dito. Base lang sa kanilang itsura. Yung ganon, hindi ka karapat dapat sa restaurant ko. Ikaw ang umalis dito.